Oo. Puro gurang na, pagtitingnan.
Oo.
Ay, nagamit ko yung mga basta sa snipe na yung kang kalibre 20 at saka kuwan. Yan ay mga ginagamit din sa mga yung security guard.
Ito ang target natin.
Labo.
Sa ano, hospital ay ginagamit niya si, ay dati na security guard niya si Pinto. Yung libos doon, libos ko.
Malakas ang putok ng kamay. Doon na sa semento.
Uy, oo. 122, yung nilgan. Oo. Mas malakas yung nilgan. Pero tanggalin yung silencer.
Hindi kaya kay ano.
Tanggalin yung silencer na yan.
Oo.
Ah, lagkit na yan.
Doon daw maganda sa kuwan, sabi ng pagkuhan, parang Roman. Yung daw yung pagka yun daw yung namatay. Ay, wala na siya daw katabi mo. Hindi, sabi ni Kuwan, magpagkaya ako kinukuha Roman.
Hmm. Eh?
Ay, doon daw ko hindi babay din tuloy, basta may
Oo, maganda ang tama.
Aba, ay
namatay.
Yung isang grupo eh.
susi ko pala.
Ha?
Susi ko.
Wait lang, wait lang.
Kaya doon. Ba't napapaparon? Eh, sinabi ko, dus may isang pitak doon.
Makabitin mo.
Yung sa silangan.
Mahirap.
Eh, tumakbo ka na lahat. Eh, kasi ko ba? Magaling at may sa lihis. Pero ito nga.
Yo!
Alad.
Hindi daw.
Game. Pwede na.
Okay na, sir.
So, pangatlong unit. Tingnan natin yung tama. Nagustuhan ko ang tama nito. Ang problema. Sa scope naman ako, oh, tumagilid. Yung natin testing ko dito, kasi dito nakatapat yung butas ng barrel. Eh, hindi ko makita. Yung pala, kaya ganon. Dito pala siya pumapatak, kagrupo nitong una nating tinesting. So, nung magtagal, nag-adjust ako ng kaunti, nakita ko na to. So, yan, kaya pala na dito pumapatak, ito pala yon. Then, nag-adjust ako. Ito yung pinakahuling, dito ako nag-target. Ito ang tinarget ko. Balak ko papatakin dito. So, nung mag-target ako sa area na to, nakasukat dito. So, naka-area na yan, yan ang basihan ko. Anong nangyayari, dito pa pumatak. So, nung mag-adjust ako ng huli, sabi ko parang hindi kaya. So, ang ginawa ko, ito na lang yung tinarget ko. Ito yung tinarget ko. Tapos, ayan, yan yung groupings niya. Tingnan yung size nito. Tsaka nito. Half inch ang groupings niya. No? So, maganda rin to, yung pangatlo nating unit na block.